Alright guys, so good day. Kasama natin ngayon si Pixie. Ito yung unang ride natin after 3 weeks na nawala sa Pilipinas. Sobrang na-miss ko to, pero medyo madumi nga lang siya ngayon. Pero lilinisin din natin yan. Pero bago natin siya linisin, kailangan ko muna magpa-change oil tsaka gear oil. Pupunta ako sa Shotty Motorcycle Parts and Accessories para magpapalit ng langis. Sa panggilid di muna kasi kakapalinis ko pa lang pala ng panggilid nito. Tapos kailangan ko lang palitan yung langis niya kasi soon maglo-long ride ulit tayo. Kinakalabang oh. Try ko kiskisin niya ng WD-40. Hi Pixie, na-miss kita. After a while, makapag-ride ulit tayo. So tara, punta na tayo sa Shotty Motorcycle Parts and Accessories para mag-vlog. Ang pag-uusapan pala sa vlog ngayon is also about sa flyball or ang tinatawag natin bola sa CVT. The reason na kaya ako gusto i-vlog to ngayon kasi naalala nyo nung nakabalik ako from Manila, ginamit ko yung motor ni tatay. Comparing sa in-upgrade na ginawa talaga natin is masasabi ko talaga yung difference. Kasi after 26,000 ata ako nagpalit ng center spring tsaka ng bola, naramdaman ko kaagad yung pinagkaiba ng performance ni PCX 160. At tapos, kinompare ko ngayon sa PCX Black 160 ni Airpat. Nasa 10,000 pa lang tinakbo nun ha. So yun, mas sariwa siya kumpara dito. Pero mararamdaman mo kahit mas matanda na tong motor ko, eh mas malakas sa hatak. Kaya yun yung pag-uusapan natin ngayon. Share ko lang sa inyo yung mga natutunan ko. Nag-research din ako about it. This is based from my own experience. Baka kasi iba-iba yung experience ng mga nagmumotor, diba? Iba-iba yung experience sa pagtitimpla ng gilid nyo. So this is mine. This is my story about the PCX na gusto ko i-share sa inyo. Baka makatulong din sa inyo to para mahanap niyo yung perfect tono para sa motor ninyo. Kasi iba-ibang rider, iba-iba yung gusto sa motor, diba? Meron na gusto yung iba nasa dulo yung bilis, gusto na yung iba nasa overtaking. And i-share ko mamaya pagkadating natin <laughs> dun. Hirap sumingit. Ang dami kasi tricycle na nakaharang dito tsaka sasakyan. Normally pag may mga MMDA tinatanggal nila yan. Ano yan, kinaklamp yan, katulad sa amin. Share ko lang pala, nung nasa Italy ako, kasi ang route namin papuntang Rome, tapos Italy, tapos Spain, paikot kami sa Europe. And then nakita ko lang yung mga motor doon na karamihan sa kanila kahit 125cc, mga naka ano sila, tall visor. Ito yung mga picture na popost ko yan. Sample picture nila yan. Tapos uso sa kanila mga naka half face helmet lang. And then may mga nakikita ko ron na yung QJ Motor, yung bago sa market na nakikita ko ngayon na binablog ng ibang vloggers. Actually, akala ko hindi siya bebenta. Pero doon sa ibang bansa, sa Italy, ang dami rin naka QJ Motors, marami rin doon naka Naka ano, X-Max tsaka T-Max. Grabe yan. Ayun yung palagi mong makikita ron, mga 300cc. Kaya naalala nyo bakit yung ADV 160 gumawa sila ng 350cc? Kasi kadalasan sa kanila, yung mga scooter na malalakas, mas gusto nila yon kahit hindi 400cc. Sa atin lang naman kasi sa Pilipinas yun talagang kailangan ng 400cc dahil express para express legal, di ba? Ay, di tayo maabot. Huwag mo na pilitin, sir. Padaanin nyo na sila. Ta-traffic din sila eh, oh. Pagbigyan mo. <laughs> Wala namang mamamatay eh. Ayan, kaso, ayan, nakahinto na sila, tatawid na ako. Thank you po! Thank you! Diba? Kaya kailangan mabilis yung reflex mo kasi biglang may tatawid doon. Lalo na sila yung nasa right of way. Actually, papunta kila Daryl, <laughs> hindi ko pa kabisado. Nag-Google Maps pa ako. Lagi naman ako napunta sa kanila pero di ko makabisa-kabisado yung daan dito. One way ba to? Hindi naman. Ito ko tinuturo eh. Well, sa next alis ko po ng barko, hindi ko pa sure kung kailan. May mga documents pa ako pinaprocess kaya baka hindi muna ako makapag-ride agad. Sorry po kung ma-counterflow ko. Grabe naman yung traffic dito. Laki ng humps. Yeah. Diyan kayo mag-iingat sa humps. Minsan sumasayad sa gitna niyan. Kaya iba nag-engine cover. Pero sa akin, slow down lang kayo. Tapos iangat nyo lang yung puwet nyo. Huwag nyo daganan yung motor nyo para hindi sumabit. Laki nito. Tabi ako. Kaya gusto ko talaga nakamotor. Ito yung sasabi ko, ba't gusto ko nakamotor kaysa nakasasakyan? Pag nakamotor ka, makakasingit-singit ka. Only in Caloocan. Dami rito walang helmet eh. Whoopee! Buti malakas ang ating brake. Uy, muntik na siya. Thank you! <laughs> Dahan-dahan lang. Kailangan talaga malakas ang reflex mo rito eh. Grabe, traffic. Overtake! Yeah, baby! Kaya sa akin, importante na nag-upgrade ako ng bola. Kasi nakatulong talaga siya sa overtaking. May angkas man ako or wala. Kaya malapit na tayo. And share ko yung mga experience ko sa pagpapalit ng bola. Dito na lang tayo. Change oil lang. Pakita ko lang pala yung langis na gagamitin natin. As always, Motul. Makikita nyo saktong 800 ml to kasi nakabuo na ako ng apat na ganito.
Paano rin palit ako gear oil? May JBT ba yung sa loob? Sir? Hi, Sel! <laughs> Vlog lang. Basta. Da! Ano na pala ako, da? Change oil, gear oil. Kakapalinis ko lang pala nung nakaraan. So guys, pag kailangan nyo ng gulong ulit, meron sila rito V-Star tsaka Pirelli. <laughs> Yung V-Star natin buhay pa eh. Iniisip ko nga kung magbi-V-Star ba ako, itutuloy ko yung Michelin na Anakee. Kasi wala lang, sobrang mura tsaka sobrang kapit din naman. Tapos long lasting din yung buhay ng V-Star. Alam mo yun, yung pag mapako man, 'di ba? Hindi ka ganun mag-aalala. Kaya medyo napapaisip pa ako. May panahon pa naman para mag-isip kung magbi-V-Star tayo. Kasi papalitan ko na next palit natin yung harap tsaka likod. Yung harap na gulong kasi natin, ito nakastock pa. Pero yung likod, pinalitan na natin. So next time, next palit, parehas na silang papalitan. So yun, pinag-isipan ko pa kung anong gagamitin natin. Okay din naman yung Pirelli kasi makapit. Tapos meron din naman sila dito. And guys, so sa tapat natin, may motor. <laughs> Hindi, hindi motor. Sa tapat natin, may bola. May dalawa tayong bola rito is which brand is Yoshimura. At ito namang brand na to ay Racing Monkey. Itong Racing Monkey guys, 250 pesos for the 17 grams. Ito naman kay Yoshimura ay 17 grams nito is 350. So bawat per bola nito is saka 17 grams na siya. Ganun din sa kabila. Kaya pag magpapalit kayo, pero yung nakakabit sa PCX natin is 17 grams pero JBT yon. Tapos nagpalit din tayo ng center spring na 1000 RPM. Sir, okay lang magtanong? Sama ko kayo sa vlog. <laughs> Yung iba, yung nag-upgrade ng pababa. Nagbababa ng, kunyari ako from 19 grams, bakit ko binababa ng 17 grams yung bola? Ano bang epekto nun?
Arangkada, sir.
Arangkada. Pero yung gas consumption niya, mas tataas o same pa rin? Same pa rin naman?
Nahabol na kasi nila yung arangkada.
Habol lang talaga ng arangkada. Pero sa top speed niya, mas, ano na siya, no? Mas mahina siya sa duluhan, 'di ba? Kumpara sa mas mabigat, 'di ba?
Kaya yung iba, yung ginagawa, nagmimix sila.
Nag-ano?
Naghahalo ng gramo.
Ano hinahalo nila?
Halimbawa, 17, kung ano may dulo, 17, 19, ganun.
Ay, iniiba-iba nila yung bola. So, iba pala ganun ginagawa, guys. May 17 grams, may 15 grams para balanse.
May arangkada dulo.
May arangkada yung sa dulo.
May arangkada gitna, ganyan. May gitna dulo.
Bakit sa akin, sir, nung pinalitan yung bola ko ng 17 grams, ni-required din palitan ng 1000 RPM yung aking center spring?
Dahil po rin sa ano yun, eh, kasi pag ano, kung na gano'n na yung malamyan yung ano nyo, kinakailangan ng palitan sa spring.
Kung malamya na yung center spring mo. Pag 1000 RPM, mas matigas ba yun or mas malambot?
Matigas.
Mas matigas yun, no? Kumpara sa stock ng PCX. So, yun guys, yun yung in-explain sa atin ng mechanic dito. Pero ako, i-share ko naman yung experience ko sa 17 grams. Sa totoo na 17 grams talaga, bumaba talaga, lumakas talaga yung hatak ko. May angkas o wala, ang lakas talaga sa hatak. Malalaman mo yan pag nagpalit ka. Pero ako, nag-reason na nagpalit ako kasi kailangan na talaga palitan yung bola ko. Yung bola ko kasi nasa 26,000 nung pinalitan na, pati yung center spring. Ayun yung nabaha ako sa Carina nung nakaraan. Ito, if may picture pa ako.
Noong nakaraan. Kaya ako nagpalit na rin ng bola. Pero ako i-recommend ko sa inyo guys, stock is good. Stock is always good. Kung hindi nyo naman kailangan palitan yung bola, recommend ko, mag-stock na lang kayo. Pero kung gusto nyo matry, kakaiba, kung nabibitin talaga kayo sa performance ng motor ninyo, try ko magbaba kayo ng 2 grams lang. Huwag kayong lalagpas sa 2 grams. Huwag nyo kunyari, from 19 grams kasi kay PCX, bababa ka bigla ng 14 or 12, sobrang baba nun, which is hindi siya ganun ka-recommendable, hindi siya ganun kaganda. Ako sa PCX 160 owner, may re-recommend ko sa inyo gamitin nyo sa inyo yung 17 grams kasi which is more na-experience ko na mas malakas talaga yung hatak niya. Sa gas consumption, umabot naman tayo ng 38.7 something. Actually, city driving pa yan ha. Pag nag-long ride tayo, tataas pa yan. Nakaraan pumalo tayo ng 44 nung nagbaler tayo eh. Yun nga guys, pag kailangan nyo ng gulong, maintenance sa motor, kailangan nyo magpalit ng bola, meron na kayo makukuha nandito. Kailangan nyo ng air filter, kailangan nyo ng belt, meron na kayo makukuha nandito. Ito pa nga oh, complete set meron din sila dito. Pero bola lang talaga guys, sapat na yun para makuha yung overtaking na hinahanap ninyo at better handling. Kasi karamihan talaga nung nagpapalit ng panggilid, yung buong pinapalitan, sobrang stressful din sa kanila kasi minsan nagpapalit sila ng buong panggilid nila pero hindi pa rin nila nakukuha yung performance sa kailangan nila, 'di ba? Sila rin sumasakit sa ulo. Kaya nga talagang stock is good. Ito naman pagpapalit ng bola, recommend ko lang talaga pag if nabibitin kayo. Saka if kailangan na talaga palitan yung bola ninyo, try nyo mag-experiment. Magkano lang naman yung bola? 350 pesos yung 17 grams sila, tapos may tig 250 pesos din naman sila eh. So yun guys, dito ko na po tatapusin yung ating video.
Sana nakatulong sa inyo yung mga shinare ko ngayon sa video na to. And abangan nyo yung mga next long ride natin. Wala pa akong lugar na pupuntahan. Gagawa ulit ako ng poll katulad ng ginawa natin last time. Kayo mamimili ng pupuntahan natin. So gagawa ako ng siguro mga 4 na lugar o 5. Tapos kayo na bumoto kung saan nyo ako gusto pumunta. Syempre para sa inyo din naman tong video na ginagawa ko. Kaya gusto ko kayo mamili. So see you soon guys on my next vlog. Visit lang kayo dito sa shop pag kailangan nyo ng pagkakatiwalaan ng mekaniko. Tsaka hindi sila mahal maningil dito. May sticker din pala tayo rito if kailangan nyo. Visit lang kayo. See you soon guys. Bye bye.